Itsura mo. Kakatakot ka na, ang dumi-dumi mo. Ano, kalbuhin na kita? Ha? Lo! Ang dugyot mo. Lagi ka na lang dyan sa labas. Tignan mo itsura mo. Hindi na madrawing. Eh, pag sinasabihan eh, antok-antok. Ano na? Itsura mo, oh. Ang haba ng buhok mo pero ang dugyot. Baba ka na dyan, dali. Tsura pa, bebe. Antok-antok pag pinagsasabihan. Baba na. Liliguan kita eh. Lulunod kita sa tubig. Ha? Ang dugyot mo. Baba na dyan. Apakadugyot, ang haba ng buhok. Dugyot naman. Lagi na lang natambay dyan sa labas. Ano na? Pag pinagsasabihan, pabebe, patingin-tingin ng ganyan na antok-antok. Baba na dyan. Dali na. Ilulunod kita sa tubig. Dugyot-dugyot, haba ng buhok, apakadugyot. Sige na, baba na dyan. Baba ka na doon, sige. Dali. Baba na doon. Doon, baba. Huwag mo ako tinitingnan ng ganyan. Hmm, baba na, dali na.